A day in my life here in Paris. Ako nga pala si Katombi ng Paris. Hello mga Katombi! So for today vlog ay i-share ko sa inyo kung paano ba ako nakarating dito sa France. So heto, kaya ho ako nakarating dito sa France dahil ho ako ho ay nag-apply papuntang Poland. Bali nga ho, nag-apply kami sa Twin Star International Manpower Services doon ho sa Taiwan. Ako nga pala ay factory worker sa Taiwan dati. 7 years nga pala ako nagtrabaho. Naisip ko nga pala, wala palang nangyayari sa buhay. Parang ganun lang, paikot-ikot. Naghihintay ka na lang ng sahod kada buwan. Parang nagigipit din ho ako doon. Ang hirap din ho kasi syempre nagpapadala ho ako sa Pilipinas kasi breadwinner ho ako. Hanggang sa naisipan ko na mag-ipon. Nag-ipon ho talaga ako. Sabi ko nga ho, kailangan gumawa ho ako ng paraan. Kaya naman ho, nung nakapag-ipon na ako ng isang taon, ayun, nag-apply na ako papunta dito sa Europe. At hindi nga ho kami pinalad sa Poland dahil nga ho yung coordinator namin sablay. Huwag ko na ikwento, baka maiyamot pa siya sa akin, charot. Kaya yun, inalisan ko sila. So minsan may mga reason din bakit kami umaalis sa bansang iyon. At syempre, ginagawa niyang personal, kaya umalis na lang din ho kami doon. Kaya ayun ho, pumunta ho ako dito sa France dahil ho may kamag-anak ho kami dito. Buti na nga lang may kamag-anak kami. Sabi ko pupunta na lang ako dito no matter what. Nagkataon nga ho na ang natira sa aming allowance is 300 euro na lang. Oh my God! Sabi ng kapatid ko, siya na daw ang bahala sa akin. Eh di syempre, bit-bit ko pa rin si Ilocana. Naku, dalawa kaming sakit sa ulo. Charot! So ayun, may natira po sa aming 100 euro. Buti na lamang, yung mga pinsan ko dito, meron silang mga kaibigan. Puro tanong sila agad kung may ibibigay na trabaho. Ganun pala dito sa Paris, kapag meron kang mga kamag-anak, talagang tatanungin nila yung mga ano nga yun? Tatanungin nila yung mga kaibigan nila. So ayun, napasabak ko ako sa masela na amo. Grabe, mauutas ho si Tombi. Hindi talaga ako maalam maglinis. Ang alam ko lang linis talaga, yung barang-barang. Yung basta na, linis sa Pilipinas, ganun ho. Hanggang sa, ayun, natuto ho si Tombi. Talaga hong tama pala na ma-experience ko yung masela na amo kasi doon ho ako natuto hanggang sa marami na akong part-time. Lahat ho, kahit nga ho Pinoy rate, akin hong sinasabak talaga. No choice ho ako. Ang importante, kumikita tayo. Tapos nga ho, ayun, ang bait ho ng kamag-anak ko. Hindi ho kami pinapabayad sa bahay. Pero nung nagkatrabaho ho kami, kahit ho magkano, nag-aabot ho ako dahil nahihiya ho ako.
Bale, ito nga palang employer ko ay bigay sa akin ng kapatid ko. Ako ho ay recommended. Tapos yung ibang part-time ko, bigay po ng aking employer na full-time. So sobrang thankful ko kasi nagkaroon din po kami ng maayos na trabaho dito. Halos lahat po kami ay full-time. So ayun lang, hanggang dito na ang vlog ni Tombi. Bye-bye!